Ito yung eksena kanina guys. Ang daming tubig kung makikita mo. Buti na lang nangyari ito hindi sa ano, hindi sa gabi, dahil kung gabi nangyari ito, nako, napakahirap. Talagang pupuntahan mo talaga tapos diyan sa taas eh, madilim pa rin. Buti na lang nangyari ito umaga. Ang daming tubig. Nabutas kasi yung ano, yung lock sa ano namin, lock ng aming lock ng tubig, nabutas. Yan na yung lock guys, oh, makikita natin. Yan na yung lock niya, yung sa baba. Natanggal. Ang daming tubig, pati yung kisame. Yan kasi ang nabutas guys, oh. Natanggal yung lock niyan. Ang lock niya natanggal kaya dyan dumadalo yung tubig kung makikita natin. Tapos ito naman yung lock na natanggal. Yan ang lock na natanggal guys. Kaya nga ang daming tubig. Ibuti na lang eh, nangyari sa ano, sa umaga, hindi sa gabi. Sa taas kasi ng kisame yan guys.